For today's video ay magaluto naman tayo ng masarap na merienda dini sa probinsya. Napagusto naman ngani ang Chang nyo ng pinaltok kaya iri at nagkayod na agad ako ng niyog. Habang ang Chang nyo naman ay nagabilog-bilog na niring malagkit. Inatawag din ngani iri dining bilo-bilo. Sa inyo baga mga Chong at Chang, anong tawag dini? Sa iba ngani ay inalagyan din ito ng kamote, saging, langka at kung ano-ano pa. Pero iring agaw inamin ay mas pinasimpleng bersyon lamang. At ayaw din ng Chang nyo ng sobrang daming sahog. Nang makayari ngani sa pagbibilog ay nagsalang na ang Chang nyo ng kaldero at una ngani niya nilagay itong pangalawang gata ng niyog. Dinagdagan na din ngani niya ng tubig at pagkatapos ay hinalo-halo ng konti hanggang sa kumulo. Pag kumulo na yan mga Chong at Chang ay alagay na natin yung binilog nating malagkit. Ay gusto pa nga ng Chang nyo na isa-isang alagay ay kakoy tama yun. At siguradong sa sunod na mahal na araw pa natin yan matitikman. Nung naglutangan na ngani yung mga bilog ay nilagay na din niya itong mais at sago. Ay sabi ko ngani ay mukhang namiss ngani talaga niri ang bilo-bilo. Tingni pa! At habang nagaluto ay may pagluha pa. Inilagay na din ngani ng Chang nyo yung kakanggata at nilagyan na din niya ng asukal. Nasa 1/4 siguro yung nagamit na dyan. At isinunod na din ngani niya itong tinunaw na glutinous rice flour. Ay anong hirap bigkasin nun. Para daw ngani medyo lumapot pa itong sabaw ng pinaltok. At maya-maya pa ay naluto na din itong ating pinaltok slash ginataang bilo-bilo. Ay syempre alam nyo na ang kasunod niyan. Syempre atin naman niyang titimusan. Maigi na din ngani at andini ring dalawang pamangkin ng Chang nyo para naman may katulong kami sa pag-ubos ni ring isang kalderong pinaltok. Ay malalaman mo talagang Pinoy ka kapag sobrang init na ng panahon tapos yung merienda mo ay nagausok-usok pa. Tingni at matawa pa dyan yung nagreklamong anong init daw. Pero kape pa din ang hanap miski katirikan ng araw.